Hello everyone! Bakit nga ba tinaguri ang fruit basket ng Oriental Mindoro? Dahil dito niyo matatagpuan ang iba't ibang klase ng prutas, durian, lansones, rambutan. Meron din tayong dragon fruit, marang, mm, at marami pang iba. Ayan ang ating iba't ibang puno makikita natin dito sa Oriental Mindoro sa bayan ng Victoria. Ayan po. Mangustin. Ayan, may mangustin po tayo. Ayan. Alam niyo po ba kung ano yan? Lansones na napakarami at matamis. Ayan. Ayan po. Ang yaman ng, ng Victoria, Oriental Mindoro. Ito po ang ating marang. Ayan, na napakasarap. Thank you for watching.